Tropa, punta tayo dito sa Meycauayan, Bulacan at nandito tayo ngayon sa Burautan ni Boss Donald sa Emma Town Center. No, pwede mo siyang i-waze, actually makikita mo siya. So ito yung pinakamurang bilihan ng mga parts ng mga motor dito sa Meycauayan. So halika tropa. Ano nyo dito, tropa?
Po?
Ano binili nyo dito?
Naghahanap pa lang po kami ng mags kaso wala po kaming nakuha eh.
Wala pang stock. Oh, so kasi yung bago daw yung mga ano, rim lang eh, no.
Apo, wala po. Rim lang po. So, ayun, hanap po muna kami.
So bakit kayo napunta dito?
Mura po daw po yung mga parts nakita ko po sa FB page ko.
Oh, maraming salamat, sir. Thank you.
Ah, bagay. Ano sir?
Thank you.
Pwede po pa-shoutout?
Oo naman.
Pa-shoutout po kay Heb Ebi Santipe.
Heb Ebi.
<laughs> Yan oh, brake fluid. Oh, yan oh. Lods. Idol, magkano to? 80 pesos lang siya. Yan yung brake fluid nila. Tapos yung tie sealer nila, yan. Magkano to? 50. So actually, bagsakan talaga to dito sa Meycauayan. So nagtrending to actually kay Boss Bigotillo Brothers. Isa nating ano, idol. At ito yung mga motor parts. Pwede kayong bumili dito sa Meycauayan. So ito madam, magkano yung ano nito? Isa lang. Dito, mura dito tropa. Kaya pwede siyang dayuhin talaga. Sa mga ganitong ano, headlight na ganito, 350 siya. Yan tropa oh. Bago pa siya eh, oh. O sa mga sira yung mga headlight, yan. The best yan. Ano to? Ah, phone holder. Sa ganitong phone holder mo, magkano to? 250 siya. Ah, tingnan natin yung ano loob. Ah, ito. Ito yung bagong shipment. Ah, ito, ayos din. Bakal na ano na rin yung ano nyo. 250, tropa. Ito yung mga ano, shock absorber, no. Yan, mga shock ng ano.
Hindi namin nakapagtingin tayo.
Ito sa mga ganito, magkano yung price niya?
800.
800. Pares na siya, di ba?
Pares.
Oh, pares na siya.
Bale, brand new talaga yan, bossing.
Oh, tsaka brand new eh. Oh. May box eh.
Brand new talaga, bossing. Bali, hindi siya kasama sa bultuhan.
May box talaga eh.
In order talaga.
Yan yung pinaka, in order talaga siya.
Pero binabala ng konti.
Dito magtsatsaga ka talaga. Ito mga side mirror daw nila is 100 pesos lang. Magtsatsaga ka talaga na ano eh, na bumili. At ka maghalukay, no. Marami kang makikitang items dito.
So yun, sir, ano?
Idol, magkano yung ganito mo? 50 lang siya. Napakamura talaga, 50 pesos oh. Tapos dito mo na pwedeng pagawa. Ah, dito rin. Ah, magkano yung price nung pag magpapagawa? Ah, sa mekaniko na siya, mag-aano ka na lang. Grabe, 50 pesos. Eto, tropa, tignan mo.
Seat cover, 50 pesos. Iba-iba na lang, oh. Yan. Actually, quality siya eh, oh. Oh. Quality siya eh. Huh? Yan, sa mga mini tools.
Kuya Paul, testing naman ang ilaw.
Yan. Ayan, yung price niya is 35 pesos. So, sa mga ano, sa mga nag-ano dyan, nag-joyride, yan, oh.
Sa kabila, hindi ko na matitesting.
At least may mga mini tools na kayo. 35 pesos. Ito yung Magic Gatas yata ito eh. O yun nga, Magic Gatas nga. Sa Magic Gatas mo magkano? 50. Yan yung mga pampakintab yan. Panlinis ng ano yan. Sa ganyan, magkano siya?
10 piso isang piraso.
Oh, eto, maganda rin, oh. Ilan? Apat lang.
Maganda rin to, oh. Maliwanag pa.
Relay ng alin?
Interrupter.
Interrupter lang. Ilan kaya? Apat?
Oh, ang ganda.
Ay, wow.
Ang ganda ng kulay. Ayos ah.
Sa ganyan, magkano sa ganyan, madam?
Hindi ko pa sure kasi si Bossing may sakit eh.
Magkano yung price niyan?
Hindi ko sure eh. Hindi pa sigurado, kuya, kasi bagong dating.
Ayun, di pa sigurado, bago. Oo nga eh. Bagong shipment siya.
Bagong dating, eh si Bossing.
Yan, tropa. Yung LED yun, sure na yun, 10 pesos siya yan.
10 pesos po.
Kada isang ano.
100 naman yung mga single.
Ay. Pag yung puti yung ganito.
Ito. Lakas eh, no? So, magkano siya? 300. So, ito yung headlight eh, no? Pinaka-front ano, no? So, sa mga anong motor ang pwedeng lagyan yan? NMAX yan. So, yun. Lakas eh, oh. Yan, tropa.
Pang sniper.
Sa mga drifter mo, depende sa klase kung magkano yung ano niya.
Lahat po ng klase niyan, ano, sandaan.
Sandaan lang. Ah, lahat ng drifter. Ito sa ano mo, sa mga ganitong brake ano mo.
150 po.
150 siya. Set na siya. Pagkabila. Tignan mo, tropa, oh. Drifter, sandaan lang. Iba-iba eh, oh. Yan, oh.
October, 50.
Seat cover yan, 50. Leather siya, no? Yan, oh, tignan mo, tropa, oh. 50 pesos. Bagay na bagay talaga to sa mga motor shop. Yan.
Yung may tahi, sandaan.
Ito, 100 pesos. Yung mala Louis Vuitton. Yan. 100 pesos. Not bad, no?
Pag may free time kayo, nako, dami dito, tropa eh, oh. Oh. Punta tayo dun sa mga magkano yung ano niyan? 100 pesos. Yan na, 100 pesos siya.
Isang set, pangbungad. 200, dalawa na yung
Ito yung dalawang ano. Ito tropa, oh, sa bawat, di ba yung rayos? So ito, mura to, oh, 100 pesos oh. 100 pesos lang siya talaga. Ma'am, please invite mo naman yung mga viewers ko dito sa AJTV Vlog na bumili dito sa Burautan ni Kuya Donald.
Hi sa mga katrops ni AJTV Vlog. Baka gusto nyong bumisita dito sa Santo Niño, Meycauayan, sa Emma Town Center. Marami po dito kayong mapipiling magaganda, mura, at kaya-kaya ng bulsa para sa mga gusto magnegosyo. Punta lang po kayo dito. Ang oras ng ano dito, 7 to 8? 7 to 8 ng gabi.
7 to 7 ng umaga, tapos 7 to 7 ng ano, 7 ng gabi.
7 to 7 ng gabi. Oo, pwedeng-pwede kayong pumunta dito.
Yan.
Kanya-kanyang pili pero magagandang items, murang-mura, kayang-kaya ng bulsa. Kayang-kaya magsimula ng negosyo.
Ma'am, thank you ah.
Okay.
Sa mga ano bagong negosyante no, try nyo dito yung may mga motor ano, motor shop no. Try nyo bumili dito. Actually, isa to sa mga pinakamura talagang bilihan ng mga motor parts dito sa Meycauayan, Bulacan.
Oh, teka lang pala, may nakalimutan ako.
So ito pa.
Huwag niyo kakalimutan si Boss D, ha? Boss D, Donald and Marlene, Motor Parts and Accessories. Dito lang yan, ha? Sa may Santo Niño.
Thank you, ma'am. Maraming salamat. Thank you.